Noong isang libo siyam na raan at dalawampu't lima, nineteen twenty-five, muling nagkasakit si Padre Pio. Panay ang pananakit ng kanyang tiyan. Natukoy ng mga doktor na nagkaroon siya ng hernia o luslos. Kailangan niyang maoperahan. Dahil sa lahat ng pananabik tungkol sa stigmata ni Padre Pio, nagpasya ang kanyang mga nakatataas na mas makabubuti kung ang operasyon ay maisagawa sa loob ng monasteryo mismo. Kaya ang kanyang selda ay ginawang pansamantalang silid ng ospital. Ngayong araw, malalaman ninyo ang kagulat-gulat at uh, kahanga-hangang inasal ni Padre Pio nang siya ay nasa mesa na ng operasyon. Matigas man ang kanyang ulo, ito sanhi ng kanyang pagiging masunurin sa kanyang nakatataas at bilang isang lalaki na may matatag na prinsipyo. Inyong alamin at subaybayan ang mga detalye ng istorya ngayong araw. Tumutok. Ang operasyon ay isasagawa ni Doktor Giorgio Festa, isang lokal na doktor na minsang sumuri na sa mga sugat ni Padre Pio noong isang libo siyam na raan at labing siyam, nineteen nineteen, at naniniwalang totoo ang mga ito. Sa araw ng operasyon, ipinasok si Doktor Festa sa monasteryo kasama ang kanyang mga medikal na alalay. Nakaupo si Padre Pio sa kanyang kama na ginawang mesa ng operasyon o operating table, ang nakasuot ng puting surgical gown at ang kanyang kayumangging abito ay isinampay sa isang uh, upuan sa tabi. Dinala ni Doktor Festa ang isang stand na may dalawang tangke na nakadikit dito. Ito ang ethylene gas, padre, sabi niya. Ito ay pampamanhid o anesthesia. Ang mga tangke na ito ay kakabit sa isang tubo na konektado sa isang busal o maskara na ilalagay namin sa iyong bibig at ilong. Kapag sinimulan namin ang pagtitistis, maaari ka lamang magpahinga at huminga ng normal. Dahil sa ethylene ay uh, mawawalan ka ng malay sa loob ng ilang minuto. Walang anesthesia, sabi ni Padre Pio sa kanyang pagtanggi. Si Doktor Festa ay napakurap at hindi makapaniwala. Padre, hindi na kailangan subukang maging bayani dito. Hindi ka naman mamamaliitin kung gagamit ka ng anesthesia. Tumawa si Padre Pio. Sa tingin mo ba ay ito ay tungkol sa aking sarili, doktor?
Bueno, para ano ito? Ako ay sumailalim sa isang mahigpit na pag-uutos ng aking superior na bawal ang sino mang makakita ng mga sugat ko. Kung hahayaan kitang mawalan ako ng malay, hindi mo mapipigilan ang iyong kuryosidad. Ikaw at ang iyong mga alalay ay titingin sa aking mga sugat. Mas gugustuhin ko pang manatiling gising at magdusa sa operasyon ng buo ang kamalayan kaysa pahintulutan iyon. Nagmukhang uh, malungkot si Doktor Festa. Padre, alang-alang sa langit, hihiwain ko ang iyong tiyan at ibabalik ko ang iyong bituka sa tamang kinalalagyan nito sa pamamagitan ng aking mga kamay. Inaabot niya ang busal sa pang-anestesya habang sinasabi yon. Pakiusap para sa pag-ibig ng Diyos, payagan mo ang anesthesia. Ipinangako kong hindi ko titingnan ang iyong mga sugat. Walang anesthesia, sabi ni eh, Padre Pio, inulit niya. Ibinaba ng doktor ang busal. Ang iyong katigasan ng ulo ay magiging kamatayan mo, kanyang babala. Isinagawa ang operasyon ng walang natanggap na gamot laban sa pananakit si Padre Pio bukod sa walang anesthesia. Tiniis niya ang kanyang pagdurusa ng walang imik habang hinihiwa ni Doktor Festa ang kanyang tiyan gamit ang yung kanilang tinatawag na kutsilyo, scalpel. Tumitig si Padre Pio sa kisame ng malamig na pagpaparaya. Mariing ikinagat ang mga ngipin habang ang mga alalay ni Doktor Festa ay ibinuka ang hiwa upang matrabaho ng doktor ang luslos na bituka. Ngunit ang operasyon ay napatunayang lubhang napakatindi maging sa katapangang ipinakita ni Padre Pio. Tuluyan nang nahimatay ang praile sa sakit. Nang matapos na ayusin ni Doktor Festa ang luslos, tumingin siya sa mukha ni Padre Pio. Wala pa rin siyang malay. Itinuon ng doktor ang kanyang mga mata sa mga kamay ni Padre Pio. Sa isip-isip niya, ang isang konting tingin ay hindi makakasakit sa sinuman. So inalis niya ang guwantes ni Padre Pio at sinuri ang mga sugat ng stigmata kasama ang kanyang mga alalay. Bulalas niya, pambihira, kasing sariwa lang sila gaya nung una ko silang nakita pitong taon na ang nakararaan. Ano ang amoy na iyon, doktor? Tanong ng isa sa mga alalay. Hindi ba siya kahaya-haya? Sabi ni Doktor Festa. Napansin ko rin yon ilang taon na ang nakararaan. Ang kanyang mga sugat ay may bango sa paligid nito. Halos parang pabango o bulaklak. Sa tingin ko ang taong ito ay isang santo.
Isinarado at uh, tinahi na ang tiyan ni Padre Pio at maya-maya pa ay unti-unting nanumbalik ang kanyang malay. Ah, gising na ang pasyente ko! Kamusta ang pakiramdam mo, Padre? Tanong ni Doctor Festa habang uh, tumatabi ito kay Padre Pio. Mahinang iminulat ni Padre Pio ang kanyang mga mata. Doktor, buntong hininga niya sa nanunuyong mga labi. Alam ko ang ginawa mo. Di mo sinunod ang iyong pangako. Tinraidor mo ako. Kahanga-hanga talaga ang resolba ni Padre Pio na umiwas na sumailalim sa anesthesia dahil sa pagsunod sa kanyang nakatataas. Isang taong may prinsipyo, di po ba? Handa siyang tupdin ito sa anumang paraan, maging ang pag-iwas sa mga pagpamamanhid. Isipin na lang ninyo ang sukdulang sakit na tiniis niya at di nakataka-taka na nawalan siya ng malay dahil dito. Sa kabila nito ay di na itago sa kanyang ng, ng doktor ang kanyang uh, pagsuway sa pangakong huwag tingnan at galawin ang kanyang sugat. Nahahawig ito sa regalo ni Padre Pio ng pagbabasa ng mga kaluluwa. Kaya alam niya kung ano ang mga nangyari habang siya ay nawala ng malay. At yan ang ating istorya ngayong araw, isang kwento ng uh, katapangan at uh, paninindigan ni Padre Pio sa kanyang mga prinsipyo at pagiging masunurin sa kanyang nakatataas. Kung naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, mangyaring uh, mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At uh, kung nais niyo po kaming uh, tulungan sa aming uh, apostolado upang mapakalat ang pagkakakilanlan kay Padre Pio, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan kayo po ay makikinabang sa lingguhan o uh, buwan ng mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong uh, abuloy o donasyon kada buwan. At uh, bilang regalo, padadala namin kayo ng binasbasang larawan at uh, medalya ni Padre Pio. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring uh, bisitahin ang aming website. Nagbago na naman po ang aming uh, domain at uh, bumalik po tayo sa dati naming website, yung original name namin na domain, ang w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. Ngunit kung pupunta po kayo sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot com ay uh, makakarating din po kayo sa aming kasalukuyang website. At doon po sa website, makikita po ninyo kung paano ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash uh, bank transfer sa aming bangko sa uh, B D O. At kung ito naman po ay masyadong komplikado para sa inyo, kung mas madali, ay meron na rin po kaming GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At yun po ay zero nine zero six, four five one, two one zero two. So doon po ninyo pwedeng ipadala ang donasyon nyo sa pamamagitan ng GCash. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, lagi po akong nagpapasalamat ng taus-puso sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawa sa pagsuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo at bahala na po ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.